So ayan na, naisampa na yung mga kuwan natin, surilas sa ating bubong, mga kares. So habang nagpoposte sila, gumagawa ako ng anilyo. So anilyo para sa biga natin. So share ko sa inyo yung paggawa ko ng anilyo, mga kares. Ayan na, 28 inches, mga kares. So 70 pwede. Yan. So yung concrete cover niya, mga kares, 25 ah. Tapos yung ating anilyo, gumagawa ko ng 23. So 23. 23 ang taas niya. 23 centimeter. Tapos yung lapad nito, mga kares. Yan. So 10 centimeter. Yan. So kaya yung gagawin natin itong ginagamit natin ito, mga kares. So pag gumawa ako, mga kares, ako lang siya. Yan. 7 centimeter. Para pag nagtupi ka ng 10 mm, magiging kwan siya, 10. Yan. So para makuha mo yung 10, itong baluktutan mo, 7 lang. Kumbaga 7 centimeter. Tapos yung haba niya, mga kares, yan. So 20 ka lang. Pwede ka, 20. Yan. Buhat dun sa dulo. So ating tupian, mga 20. Para makuha mo yung yan. Makuha mo yung 23 na taas nito. So 10 by 23 centimeter, mga kares. Itong ating anilyo. So dito ka mag-adjust sa ating baluktutan. So 20 lang siya, mga kares, ito. Tsaka ito, 20. Para makuha mo yung 23. So ulitin ko, mga kares, yung concrete cover natin na 15. Yan. 15 centimeter. Tapos yung taas ng concrete cover natin, 25. So yan, mga kares, good morning. Sana naman mapagpalang araw. So papasilip ko lang sa inyo itong aking project. Kung ano na yung natapos namin, mga kares. So nagsisimula na yung kapatid ko sa pagtatrases at nagpapabiga na rin tayo sa terrace. So silipin natin yung project natin. So shout out kay Mami Del, siya yung nag-aabang palagi ng aking video. Salamat, ma'am.
So gagawa tayo ng upload tungkol dito sa trabaho ni Kuya R.S nyo. So update lang tayo mga kares, papasilip ko sa inyo. So kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking channel, subscribe mo po ako. At pag gusto mo, i-like mo na rin po. So yun mga kares, sinisimulan na ng kapatid ko itong pagtatrases. So yan, naglagay na siya ng mga stopper para sa zipper links. So 2x4 po ito. So yung layo nito, 2 feet. 2 feet, 2 feet. So yung sanipa ko mga kares, ito 2x10. So doon tayo sa mga biga mga kares, share ko sa inyo. So dalawang side ng terrace na yung na-layout na simulan namin mga kares yan. So nagbibiga na. Pare, late na naman ako. <laughs> Huwag ka. Halo na.
Halo na. Kana.
Oh, yung bago kong mason. Yan, nakuha natin yung pinakamagaling na mason dito sa Moncada. <laughs> Halo na!
Halo na, halo na.
<laughs> So, ayan mga kares, nakapagbiga na rin. Ay, nakaposte. So yung poste namin na 20 by 20 to mga kares. So yung pag-aanilyo, siguro ang isi-share ko sa inyo. Yan. So yun mga kares, nagkakabit na sila ng runner beam. So ayan. So yung gagawin kong anilyo mga kares, bali yung finish ng runner beam namin, yung pinakabiga, yung beam. So 15 by 25 cm. Yan. So papupostehan ko na to mga kares para mabuhusan. So nakakaposte na ng isa. So unahin buhusan na lang yung poste. Kasi konti itong kahoy natin itong mga brace. So dalawang side pa lang itong terrace na naumpisan ko mga kares. Meron pa sa kabila. So 3 meters to by 9. So naging 12 siya mga kares. Itong kabayan na 9 meters. So itong terrace, buhat dun mga kares hanggang dun sa dyan. Naging 12 meters. So ganun din sa kabila. <clears throat> Yan. So naging 12 meters. So mas maluwang pa tong terrace kaysa sa kabahayan mga kares. So silipin natin sa loob.
So ayan mga kares, nakapagsimula natin magpalitada. So ayan. So sa flooring mga kares, nauna na itong walling niya kaysa sa flooring. Gusto ko sana sa walling yung uunahin, kaso lang matitirahin pa to ng termite. So may nakuha si boss na magkuha ng anay. So sobrang dami ng anay dito. So kinumpleto ko na tong tabo niya. So hindi ko alam kung anong gagawin ng anay kasi maglalagay daw sila ng tubo. Kaya hindi ko pa siya babakalan. Kasi may babaon daw silang tubo yung termite sa anay. So ito yung sunod kong i-layout, yung dirty kitchen. So sa isang kwarto. So ito yung magiging kanya sa countertop niya ng ating lababo. Ayan. So bintana. So pasisimulan ko na rin itong ating trusses mga kares. Yan, halos na kompleto na ni Tatang itong ating tabon. So babasahin na lang to at itatampar konti. Yan. Para sa CR. <clears throat> So ihuli ko na itong mga kares, itong pinaka terrace na isa dito. May 3 meters pa dito. May 12. Jelvin! <laughs> So all around kami dito mga kares, ha. Pwede siyang mason, labor, lahat all around.
Pala sa akin, sa sarili ko.
Oh, shout out sa sarili para makita ng asawa mo.
Jervin Rodriguez.
Oh, yan.
Shout out din sa
Buti nakuha natin yan mga kares. Oh, meron tayong magaling na mason. Si Jervin Rodriguez yan mga kares. So napipili natin yung kasama natin kasi hindi tayo pwedeng kumuha basta-basta lang. Kung tayo nagpapatrabaho mga kares, ha, hindi mo alam kung inuutosan mo, baka minumura tayo ganyan. So piliin natin mga kasama natin. Lalo na sa akin na baguhan lang mga kares. So sa mga baguhan, oh, para lang sa baguhan to, oh, huwag po kayong mawalan ng lakas ng loob para sabihin na natin humawak ng project. Yan.
So para sa akin na at least naranasan kong humawak ng project sa tanda ko na ito, hindi ko akalain na madadanas ko rin yung mga dinanas ng mga uncle ko. So yung mga uncle ko, mga kares, halos mga foreman din. So ako, hindi ako naging mahilig sa construction kasi iba yung destination ko. Naging driver ako, sa hardware ako tumagal, mga kares, hindi sa mga construction. So kahit pa paano eh hinahatak tayo ng construction, mga kares. Dito tayo siguro dito ko mapagtatapos yung anak ko sa pagko-construction, mga kares. So ayan muna, mga kares, sa trabaho muna tayo. So kung ano na lang yung mai share ko sa inyo, yun na lang yung i-upload ni Kuya R.S nyo. So nag-update lang tayo dito sa trabaho ko para kahit papaano ay magtuloy-tuloy yung ating channel. So shout out sa mga nanonood sa ibang bansa. Sila yung mataas yung revenue sa mga apps sa Baltastas. So salamat, ingat-ingat po palagi sa mga viewers ko sa ibang bansa. Salamat po. So naging maluwang ito nung halos malinis na. Nalinis na, napatag na. So nagpapalitada na rin tayo para tuloy-tuloy na yung ating pagkuwan dito. So matagal pa tayo dito, mga kares, marami pa tayong tatalisan. Tapos sa sahig. So sa likod, ito yung isusunod ko sa dirty kitchen yan. So maluwang po yan. So sinisimulan na ng kapatid ko yung kanya trusses, sinasampa niya na yung mga surilas niya. So silipin natin, mga kares. So ayan na, naisampa na yung mga kuwan natin, surilas sa ating bubong, mga kares. So habang nagpoposte sila, gumagawa ako ng anilyo. So anilyo para sa biga natin. So share ko sa inyo yung paggawa ko ng anilyo, mga kares. So pag napostehan tong apat na ito, mga kares, bubuhusan ko ng sabay-sabay yan. Bubuhusan namin. So sa anilyo ko, mga kares, tumatabas si pare rin ng kwan. Pre, hi ka.
Hi.
Papanood ka sa Visayas. So yan na, 28 inches, mga kares. So 70 pwede.
May ada basi.
Yan. So gumagawa tayo ng anilyo.
So yung biga namin mga kares, sa pinaka biga ng terrace, 25. Yan. So yung concrete cover niya mga kares, 25 ah. Tapos yung ating anilyo, gumagawa ko ng 23. So 23. 23 ang taas niya. 23 cm. Tapos yung lapad nito mga kares. Yan. So 10 cm. Yan. So kaya yung gagawin natin itong ginagamit natin ito mga kares. So para makuha mo yung 10, itong baluktutan mo 7 lang, kumbaga 7 cm. Tapos yung haba niya mga kares yan. So 20 ka lang, pwede ka 20. Yan. Buhat dun sa dulo. So ating tupian, 20. Para makuha mo yung yan. Makuha mo yung 23 na taas nito. So 10 by 23 cm mga kares. Itong ating anilyo. So dito ka mag-adjust sa ating baluktutan. So 20 lang siya mga kares, ito. Tsaka ito 20. Para makuha mo yung 23. So ulitin ko mga kares, yung concrete cover natin na 15. Yan. 15 cm. Tapos yung taas ng concrete cover natin, 25. Yan. So may allowance siya nga 2 cm. So mas maganda kung malapad yung ating biga na maiksi lang. Pag bigang ganyan na wala na siyang hollow block. So okay na tayo dito sa anilyo mga kares. Yan. Kaya sabi ko, para makuha mo yung ganitong sukat na gusto mo, magsakto dito ka mag-adjust dito sa mga ito. So nabuo na yung isang poste mga kares, pati yung mga pinakaklam niya. So nakasampa na rin yung kapatid ko sa pagtatrases. Yan. So silipin natin. So okay tayo sa taas. Ayan, isampa na ng kapatid ko.
So silipin natin sa taas. So yun, nakatapos na naman yung ating magaling na mason. Shout out kay Kalatog. <laughs> Ano na ko to? Jervin. So yan, ang pogi nating mason. Ayan. So pasalamat tayo, nakakuha tayo ng magaling na mason. Si Jervin. Siya mga naninira na naman. So, paano tayo makaakyat? So, silipin natin yung ginagawa ng kapatid ko, mga kares. So, yan na, nagtansi kami, mga kares, yan. So, iniskwala na ng kapatid ko sa dulo. So, dito siya kukuha ng eskwala. So, para doon na, sukat-sukat na lang. Susukat-sukatin lang kasi naka-eskwala na yung dulong yun. So, pagdating doon, anong sukat dito, siya na rin. So, sa ibabaw, mga kares, sukatin mo na lang 80 sa dulo. Saka mo siya tansyan. So, 80 sa dulo. Yan. So, importante na may tansi tayo, mga kares, dito tayo magbabase. So, 11 cm to. So, 11 cm na lahat. So, sinusukat na ng kapatid ko. So, 11 cm yan. So, ayos na isang poste natin, mga kares. Pwede nang buhusan yun. Ilalagay ko na lang yung abang para dun sa kanyang pasamano. Pwede tingnan ko pa yung taas niya. So, 80 siguro yung taas, buhos sa finish flooring. 80 yung ilalagay ko. Yung pinakapasamano niya sa palibot.
Basta mo kailangan na ako ata.
Yan.
Ito, kami na tayo. Nandun ko tayo mo, boss ata, basta tapos tayo. Hindi mo ang tatang nakatutok ni.
So, ayan na, na-layout na ni Jelvin. So, hindi pwede itong malubaluktot, mga kares. Yan. So, para ito sa kan, mga kares, ano to? So, natansiyan to, mga kares, para sa gas, glass block. Yun. <laughs> Oh, si Uncle. <laughs> Yung magaling nating electrician.
Yun. So hindi pwede itong dayain mga kares, kailangan na tuwid na tuwid. So yan, pasalamat tayo at nakuha natin yung si Jelvin. Yan, yung magaling na mason.
Teka, teka.
So yan muna mga kares, magtrabaho muna ako.
20 minutes later.
So yan mga kares, nagpa-apply na si boss ng pang-anay dito sa project natin. So ito. So nagkabit sila ng Therma 4. So Therma sa pang-anay ito, Therma. Para mapanood ni boss ko di.
Banggitin mo na kami doon, JTO.
Ha? Ah, GTO?
Oo.
Ay, nag-vlog ka kaya?
Oh, ikaw muna pre.
Ha?
GTO sa anong kanyan?
GTO Pest Control.
Therma.
Hindi, i-ano mo na lang sila. Video mo sila. Vlogger din to eh.
Wow naman!
Bibidyo kayo ni sir.
Pabidyo ko.
Bibidyo ang ano yan. Oh, kakalas ako.
Kalahati.
Kalahati, 500.
Maria Elena ko, Tarlac.
Ah.
Ah.
Tarlac City.
So yun na mga kares, nagtitimpla sila.
Client name.
Dito ka, paano ka makikita ni sir? Nakatago ka.
Oo.
Paano ka pasisikatin ni sir?
Buhos ko lang ito, no?
Oo, oh, yan, yan.
Masikip eh.
Eh, siya.
Lalabas ako. So yun mga kares, silipin natin.
Akin na.
Papakita mo yung kan mo. Oo, yan.
Pwede dito.
Okay. 5, 4, 3, 2, action.
Client name, Maria Elena Ko ng Tarlac.
Go.
Unang timpla, isang drum, 500 ml per tank.
Makas lang per drum.
Ay, per drum.
Ilang taon yung kanyan? 5 taon? Yung
Kaya yan sir, kayang mag-ano ng 5 years.
5 taon.
Lalo na direct tayo sa pader na wala pang palitada. Mas malakas humigop to ng liquid eh.
Oo.
500. Sige, sir. Another 500.
Yan, 500, 1,000.
1,000.
Kalahati libo, kalahati libo.
Sir.
Busy si boss ko eh. Pipintura ng gulong.
Ah.
<laughs>
Nag-vlog ka na rin pala. Akin na, sir.
Para makita natin kung walang leaks na malakas doon, yung sira ba ng tubo natin na sinasabi ko mabilis mapunit.
Oo.
Then after natin magpatakbo rito sir, yung buong flooring tsaka yung ibang pader natin sa loob, spray natin.
Eh, spray yan. Oo, sige.
For prevention na rin natin yung sa termite.
So, ayan. So,
Po yung gamot namin, hinahalo-halo po.
Sir, pakitikim kung matabang.
tikman na natin.
Okay. Mamatay tayo niyan.
<laughs> Ah, ikaw na mauna. <laughs>
Gawa mo na daw.
So, ayan mga kares, yung sa pang-anay, sa termite. So, pinalibutan nila yung buong kwan mga kares yan. So, ngayon lang ako naka-encounter ng ganito rin mga kares kasi sa Maynila, sa project ng mga uncle ko. So, tinitimpla lang namin sa isang drum at parang binabalde na. So, pinagtutubig-tubig na lang yan. So, ito, kakaiba mga kares, ayan. So, naglagay sila ng pinaka-hose. So, umaabot daw ito ng 5 taon.
Di ba?
Yan, ano pa.
Tuti ba yan?
So, ayan na mga kares, na kompleto na nung kabit ko. So, ilalatag na lang yung zipper links. Yung mga zipper links. So, ayan mga kares, pinadaan na yung chemical. Yan, so yan, nagtatagas na. So, kakargahan lang to. Ayos ah.
Sampala, sampala pati pare ko.
Hindi, ano lang, tumulong ko. Sabi ko semento.
So, pansinin nyo mga kares yung kanilang nilagay na hose. So, tumatagas-tagas. So, yun yung pinaikot nila sa buong pader. So, effective naman siguro ito mga kares. So, pag lumipas yung 5 taon na may nilagay silang parang clean out mga kares, para pag lumipas yung 5 taon na doon nila tuturukan uli ng chemical o gamot. So okay na mga kares yung in-apply na sa pang-anay. Yan, ginamitan nila ng
20 minutes later.
So ayan mga kares, alas 5 na. So hanggang dito muna. So yan lang muna yung mai-share ko sa inyo. So nag-update lang tayo dito sa trabaho ni Kuya R.S niya. So salamat sa mga manonood at nanonood ng aking mga video. So, lalo na kay Mami Del. So salamat po sa inyo, ma'am. O kay ate.
So update ko kayo kung meron pang kung ano yung matatapos na naman dito sa project ni Kuya R.S nyo. So ayan mga kares, hanggang sa muli. Yan. Hanggang sa muli mga kares.